Aries, ang pahiwatig ng iyong gabay ngayong araw, ay mayroon kang enerhiyang masaya para sa pamilya, kaya kung ano ang plano ay inyong gawin, at huwag nang makipag-usap muna sa ibang tao. Kung nasa pamilya ka ay magpapasigla ng kalusugan ng bawat isa, at madadala ang gumagabay ng mga swerte sa mga dapat gawin. May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong na magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Basta sa pera, una ang mga pamilya kung mag-aabot at walang pagbibigay ng pera sa pamangkin, nang hindi ka maalisan ng swerte sa pagkakaperahan. Capricorn ng kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number 20, number 7 at number 15. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay mga padating na magpapasaya sa pamilya, pwedeng sa mga kamag-anak, o sa mga kapatid na malayo sa inyo, at ngayong araw ay may aura kang madaling magalit sa ibang tao kaya huwag ka na muna gumawa ng transaksyon sa ibang tao, nang hindi makuhanan ng oras na swerte para sa pamilya. May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ay bawal muna ang tumanggap ng ibang tao na bisita, nang hindi magulo ang positive energy ng swerte sa tahanan.
Kung nasa trabaho, gawin mo ang lahat ng makakaya na magagawa para makakitaan ka ng boss na ikaw ay mahusay, baka maging ticket mo na para makaasenso pang muli sa trabaho. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number 11, number 34 at number 17. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay sa pamilya, muna ang una mong tingnan ang mga kailangan, at gaganda ang aura ng swerte, at laging mabibigyan sa buong linggo ng mga katalinuhan sa dapat na gagawin. Ang iiwasan mo lang ngayong araw ay ang maging mabait sa ibang tao, kahit pa iyong kaibigan, nang makaiwas kang magalit, at magastusan ng wala ng balikan, dahil puro hingi lang ng tulong ang gusto. Sa iyong pera ay bawal ka magpautang at magpalabas ng pera sa ibang tao. Magulang at mga kapatid ang pwedeng tulungan kung sila ay lalapit, nang tuloy-tuloy ang grasya mo ng kaalaman sa pagkakaperahan. May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng magkaranas na masasabing kalugkutan sa araw ng Saturday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number 25, number 20 at number 16. Cancer, ngayong araw kung may pupuntahan ka ay gawin mo ng mas maaga, at huwag mong ipagpapaliban ang plano ng pamilya ngayong araw dahil para mabuo lalo ang bonding ninyo at madalan kayo ng gabay na mag-aalaga sa bawat kalusugan at kabuhayan, kung magkakasama-sama kayo na masaya, kaya mas naayon na ipagpaliban ang usapan sa ibang tao kung makakaabala sa plano sa pamilya. Sa iyong pera, kung may ay extra kang pera, ay bawal sa iyo ngayong araw ang magpautang at tumulong sa ibang tao, nang maiwas ka sa pwedeng problemang ay dudulot sa iyo at kagalit na kaibigan.
May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho kung may pasok ngayong araw, ay pwedeng kang datingan ng problema, kaya maging masinop at maging malakas ang pakiramdam, nang maiwasan mo ang senyales na suliranin sa trabaho. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number 15, number 10 at number 42. Leo, ngayong araw ay masaya at maganda ang iyong aura ng swerte, kaya kung magkakaroon ka ng mahabang oras na kasama ang pamilya, ay mabibigyan mo sila ng aura ng swerte, na pwede nilang magamit sa buong linggo, sa mga gusto nila gagawin, at mas mainam na makapunta ka sa bahay ng Diyos, para maalisan ka ng bad energy, na nagpapahina ng iyong kalusugan. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. May pinapahiwatig na Tuesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng magkaranas na masasabing kalugkutan sa araw ng Friday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ay normal na araw na maayos sa mga gawain, ngayong araw ang iiwasan mo ay kasama sa trabaho, na magparinig ng kakaibang salita, na tungkol tukso ng pag-ibig. Dapat mong iwasan ang ganoon tao, nang makaiwas sa kagalitan at suliranin sa pera. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number 25, number 13 at number 12. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ay may malakas kang enerhiya, kaya pwede ka pang makipag-transaction, kung meron nakakausapin, sa pamilya, Naman kung may pag-uusap, pagtungkol sa pera ay dapat mo silang pakinggan, kung makakatulong ka, ay iyong gawin, sa extra mong pera lang ikaw gagalaw, nang hindi mo maipamigay ang iyong aura ng swerte, sa pagkakaperahan. Sa tahanan may pahiwatig na may padating na tulong, na magpapasaya din sa iyo hanggat naalala ka, ng mga nagbibigay tulong ay patuloy silang gagawa, dahil sa iyong kabaitan na gawa ng mga nakaraan sa kanila. May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng magkaranas, na masasabing kalugkutan sa araw ng Tuesday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color white, number 30, number 15 at number 21.